Nakita ko na naman si Barney, ayun o, naka-duty na naman eh. Kasi nahuli ko kasi ano nung nakaraan, pinapagalitan ng boss. Wow, bossing! Bakit ayaw mo ba ng customer? Kami ngayon, order nga kami.
Order ba kayo o hindi?
Ay, may bisita ka nga pala. Ayun o.
Wala pa kayo sa bisitang yan.
Wala kang pake?
Ah.
Oo.
Ha? Ba't
Ah, ah.
Oo.
biglang ngumiti, boy?
Totoo bang sa inyo tong business na to? Hindi ka waiter dito.
Oo!
Kung totoo sa'yo to, dapat kaya mo kami ilibre.
Oo!
Ano, hindi mo kaya, no? Ibig sabihin, hindi sa kanila.
Bakit dalawa lang? Ano yun? Hati-hati pa kami?
Sabi mo libre mo.
Eh, pag nilibre ko kayo lahat, malulugi yung negosyo namin.
Siguro, hindi, ibabawas siguro sa sahod niya.
Ay, oo.
So guys, ngayon, ayan, i-heart react nyo kung gusto nyo pumunta ulit kami dito. At syempre, i-like react nyo lang kung tigilan na namin si Barney. So guys, ngayon, nag-video ako ngayon kasi nakita ko na naman si Barney. Ayun o, naka-duty na naman eh. Asa na yun? Nagtago ata.
Ayun o, nasa ref.
Ayun, ayun, ayun. Hindi, okay lang yan. Kasi, okay lang yan kasi lagi na talaga kami nakikita dyan.
Tayo sa gilid, dito tayo sa gilid.
Lagi kami pupunta rito. Ngayon, eto kasi.
Baka crush mo si Barney, ah.
Hindi. Eh kasi nahuli ko kasi yan nung nakaraan, pinapagalitan ng boss. Eh ang pinagkakalat niya, kanila daw to.
Eh, baka kanila naman kasi talaga.
Hindi.
Eh bakit, di ba nakita natin, pinapagalitan siya ng boss.
Waiter lang.
Tignan mo, nagwawalis, oh.
Oh, di ba?
Yan ba yung boss?
Oh.
Sa'yo na lang pumasok.
Bakit?
Eh, ayoko mamaya kung ano pang gawin sa akin yun eh.
Hindi yan. Alam mo, takot yan, mabait yan pag nandito sa business. Huwag nga daw kami manggugulo dun eh.
Sige na.
Tara, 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 tara.
Maiwan ka muna dito. Iwan muna natin siya.
Hindi yan, sunod ka na lang. Tara, bilisan nyo.
Iwan muna natin siya.
Oo, iwan. Sunod ka na lang pagpasok.
Huwag mo iiwan mo si Colleen. Tara.
Hindi, kasi nga parang ano eh, surprise.
Wow, bossing! Boss!
Bossing, sipag mo, boss ah.
Ano naman kayo?
Bakit ayaw mo ba ng customer?
Oh.
Ay, ng customer, mga kupal kayo eh.
Kupal eh.
Huwag naman kami naging kupal.
Order ba kayo o hindi?
Kami nga, order nga kami.
Ay, galing ata.
Ay, may bisita ka nga pala.
Oo.
Wala pa kayo sa bisitang yan.
Dito sa, ayun o. Wala kang pake?
Oh.
Oo.
Ha? Ba't
Ah, ah.
Oo.
biglang ngumiti, boy?
Sabi mo wala kang pake sa wala daw pake sa'yo eh.
Hindi, meron.
Ano, Barn? Sa'yo daw to?
Kumingay ba?
Hindi, ito.
Sa pamilya, sa dad ko.
Ah, sa dad mo!
Dad mo. Asa yung dad mo?
Oo. Ay, siya ba dad mo?
Hindi, tauhan namin dyan. Uy, tumalikod ka nga doon.
Ay, tauhan. Tauhan nag-cellphone.
Ako dapat yung pinapansin mo eh. Ba't ito yung pinapansin mo?
Baka siya yung manager.
Hindi, totoo ba sa'yo to?
Hindi sa akin to, sa dad ko, sa kasamang ko.
Eh di, totoo bang sa inyo tong business na to? Hindi ka waiter dito.
Oo. Hindi, ba't ba mukha ba akong waiter?
Oo, mukha kang waiter.
Oh, ito ah. Kung totoong sa'yo to, kung totoong sa'yo tong business na coffee shop na to, dapat kaya mo kami ilibre.
Oo!
Oo! Oo, lalo na nandito.
Oo, kaya mo yan.
Bakit? Bakit?
Ay!
Ay!
Di ba,
Hindi ano.
Ayaw ata eh, ayaw eh.
kung ikaw yung may-ari, kayang-kaya mo kami ilibre ng
Oo.
Oo.
business mo.
Pero parang ayaw, meron namang coffee shop doon eh. Doon na lang
Ayun, sa
Alis na
tayo.
Ay,
tayo?
kabila yata
oo,
Doon na lang sa kabila.
eh.
ay, nandito pa naman yung eh.
O ano-anong sinasabi mo?
Ano sasabi mo dyan?
Ano, hindi mo kaya, no? Ibig sabihin, hindi sa kanila.
Oh, sa kanila.
Kaya!
Ayan!
Kaya! Kaya! Libre ko kayo, lahat kayo.
Kaya? Kahit ano, kahit ano.
Kahit ano?
Oo, magsama pa nga kayo. Lahat ng kaibigan mo, sama mo dito, libre ko.
Opo, tingnan natin, ha.
Ay, tawagin ko yung mga kaklase ko.
Hindi na, hindi na.
Hindi, wag.
Kahit tayo na lang.
Kayo na lang muna kasi baka magsara na rin kami.
Ay, tawagin ko rin si Owa, no?
O, sige.
O yan na.
Pwede, pwede, pwede.
Uy, lahat na lang kaya.
Yung ano namin, yung shop namin, 24/7 pangalan yan kasi nung pinanganak ako, hindi nakatulog si daddy sa ospital. 24/7 nagising ko.
Ah! Pero alam mo, binabalik-balikan talaga namin to. Masarap dito. Kung hindi ka lang kupal.
Oo, tama, tama.
Kaya kailangan mag-ayos ka na, oh.
Oh.
Oh, sige.
Hindi, eto na lang, ha. Hindi na kami order.
Hindi, order tayo.
Hindi, siya na yung bahala kung anong kaya mo provide sa amin.
Oh, manager ka, di ba? Dapat alam mo din yung mga ano dyan.
Damihan mo.
Baka mamaya tatlo lang. Hati-hati pa tayo.
Hindi, siya nga magbabayad.
Yan.
Di ba, ikaw magbabayad?
Sino papakita ang gilas niya sa'yo?
Oh, di ba, ikaw magbabayad?
Ano nga, yung pinakamasarap.
O, di ba?
Parang ayaw mo eh.
Di, gusto.
Oh, sige ha, yung order namin ha.
Ayaw ata ko rin eh. Alis na lang kaya tayo.
Hintayin ka na lang namin dito.
Oh.
Oh, sige, tara na, patayin mo na yan.
Huwag mo na lang dyan.
Hintayin na lang natin.
Di ba gusto mo si Ate Colleen?
Hintayin natin.
O, malibre ka.
Ako yung gusto niya.
Ikaw, may gusto Ate Colleen.
Yeah, excited ako.
Sige, patayin mo na, hintayin na lang namin.
<laughs> Nakalibre pa tayo.
Ayun na.
Parang masama ang loob ah. Kala ko ba, dapat basic lang sa'yo yan. Oh, parang masama ang loob.
Uy, siya na order na nga.
Uy, dapat nakasmile naman habang nagsaserve.
Di ka ba masaya na nandito si Colleen?
Yan, ganyan. Kuya, dapat nakasmile
Oo. Ano ba yan?
Parang di ka naman masaya.
naman. Oh, yan.
Uy, ang sarap.
Uy, oh, ayusin mo, ayusin mo.
Ayusin mo naman, parang
Uy, ulit.
Ayusin mo, ha.
masungit ah.
Uy, take two yung pagbigay.
Ayusin, ha, ayusin. Oh.
Oh, kala ko ba, dali namin yan, ba't unti yung order, yung libre mo?
Oh.
Bakit dalawa lang? Ano yun, hati-hati pa kami?
Kasi ito lang, maghati-hati yan.
Wala nga kayong bayad eh.
Sabi mo libre mo.
Kaya nga.
Eh, pag nilibre ko kayo lahat, malulugi yung negosyo namin.
Ay,
Ay, di, hindi na okay.
Ay, mahina pala.
Ay, hindi ka mahal.
Hindi ka
ano, oo,
Hindi ka
mahal.
mahina ako.
Hindi, ano ba gusto nyo?
mahal.
Hindi, sige kung ano na yung luto na.
Oo, ayun pala.
Ito lang ba ang naluto nyo?
Ito,
Oo, hindi ako mahal. Ano ba naman yan?
Ay.
Kala ko pa naman.
Akala ko ba naman? Ayan, tas,
Ay, ang sarap.
tingin mo.
uy, wag na!
Uy! Ba't makikitikim naman dito?
Ano ba pa?
Oo, titikim ka pa.
Ano eh.
Oh, tumikim.
O sige, kumuha ka na para...
Parang, ano manager ka ba?
Sarap ba?
Hindi ka nakakatikim nito? Ay, nako.
Siyempre, dito yan, no?
Tikim nga ako.
24/7 coffee, oh.
Hmm.
Ayusin mo naman.
Eh, straw pala.
Yung straw.
O, diba? Tingnan mo naman, wala pang straw.
Tsaka dalawa, ano yung hati-hati kami, tig dalawa.
Ay.
Ang sarap naman, Kuya inzai.
Ha?
Ay, mahal.
Sarap talaga yan.
Ang sarap nito.
Ayan.
Sarap, ha?
Lalo na kung libre ni Barney.
Oo.
Magkano na lang kayo?
Araw-araw tayo dito, ha?
Oh, dalawang straw sa isang ano, tas hati-hati na lang kayo.
Hello!
Ang kuray pa mga malibre.
Grabe yan. Mm-hmm.
Kaya nga eh.
Sige na, additional, additional.
Siguro, hindi, ibabawas siguro sa sahod niya.
Ay, oo.
Hindi nga sa amin nga, kasi ito ano bang gusto niyong patunayan?
Eh, bakit yun lang yung nilibre mo sa amin?
Oo nga, ito lang.
Additional lang, additional.
Hati pa tayo.
Oo, hindi nyo pa nililibre.
Lo!
Anong di? Kada order kami, ang dami mong in-order sa amin.
Ba't ka naman nililibre eh? Ano mo to? Business mo to.
Eh, kayo rin ang kumakain eh.
Kumakain, nagte-take out ka pa nga eh.
Sige na, okay na yan.
O sige na.
Masarap ba?
Basta yun naman. Masarap.
Mas masarap ako dyan.
Lo! Ang importante Kuya Inzai, nakalibre tayo.
Guys, nauto natin. Nauto. <laughs> Magaling pagkasama si Colleen. <laughs>
Dapat araw-araw natin, sama natin to lagi.
Ulit, next time ulit.
So guys, ngayon, ayan, i-heart react nyo kung gusto nyo pumunta ulit kami dito. At syempre, i-like react nyo lang kung tigilan na namin si Barney. At bakit?
Wow! Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Uy, pwede pala kayo maglaro dito.
Pwede pa maglaro.
Libre yan, libre yan. O sige, laro muna tayo,
Ay, laro tayo.
Eh,
patay mo na yan.
Sige,
ano, pag bumili lang kayo ng sarili ng kape kasi sayang kuryente.
Heart react you!
Lo!
Eh, ilibre mo nga ito.
O sige na, sige na. Ay, patay mo na yan, laro muna tayo.
Eh, libre mo to eh.